ATMOS Self-Propelled Artillery, sinasama na ng Philippine Army sa mga Oriyentasyon nila. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Makikita sa isang poste sa Facebook ng Army Artillery Regiment o A A R ng Philippine Army kamakailan lang na sinasama na nila ang ATMOS Self-Propelled Howitzer o S P H sa mga Oriyentasyon para sa mga bagong graduates ng kanilang mga kurso. Kung matatandaan, ang Notice to Proceed o N T P para sa pagbili ng ATMOS ay nirelease sa Ministry of Defense ng Israel at Elbit Systems nitong Abril lang ng taong kasalukuyan. Ang kontrata ay nagkakahalaga ng forty-four point six milyong dolyar o two point two bilyong piso kung gagamitin ang palitan na limampung piso bawat dolyar para sa isang dosenang units. Ito ay tatapat sa three point seven milyong dolyar o isandaan at walumpu't tatlong milyong piso bawat isang ATMOS unit. Ang ATMOS ay magkaiba sa mga howitzers na kasalukuyang ginagamit ng Philippine Army dahil nakamount ito sa isang behikulo at kayang tumakbo ng sarili niya. Ang ibig sabihin ng ATMOS ay Autonomous Truck-Mounted Howitzer System at gawa ito ng kumpanyang Israeli na nagngangalang Elbit Systems Land and C four I Limited. Ayon sa defense publication na Janes, magsisimula umano ang delivery ng ATMOS Self-Propelled Howitzers sa Abril na ng susunod na taon. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.